Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inireklamo ng isang videographer ang social media influencer na si Rendon Labador matapos umano itong hindi mabayaran para sa kanilang 3-day shoot. Ayon kay Jem, kinuha siya ni Rendon para sa shoot ng vlog ng Team Malakas mula July 16 hanggang 18 sa Zambales. Batay sa conversation ng dalawa, P15,000 ang napagkasunduan nilang presyo para sa tatlong araw na shoot. Ngunit nang pauwi na sila mula Zambales, giniit umano ni Rendon sa pamamagitan ng tauhan nito na P5,000 na lang ang ibigay na bayad sa videographer. Ayon kay Jem, hindi umano na-satisfy si Rendon sa serbisyo nito kaya nais nito na isang araw na lang ang bayaran sa kanya. Sinabihan umano siya na P5,000 lang ang ibabayad sa kanya. Take it or leave it. Hindi ito tinanggap ni Jem dahil hindi ito ang napagkasunduan nila. Doon na umano siya pinababa ng assistant ni Rendon sa sasakyan dahil hindi niya tinanggap ang tawad ng influencer. Aniya, humirit pa siya ng P10,000 na lang sana ang ibigay sa kanya at nang akala niyang babayaran na siya ay bumaba na siya sa sasakyan ngunit umalis na sina Rendon. Na-turnover na rin umano ni Jem ang kanyang mga kuha kay Rendon nang wala pang nababayaran sa kanya. Diyan po lalo sumama ang loob ko. Imbes na bayaran na lang ako, iniwan pa ako. Pakiramdam ko inapakan yung pagkatao ko. Wika ni Jem. Sinubukan umano siyang kausapin ng isang miyembro ng Team Malakas para makipag-areglo, ngunit ayon kay Jem, hindi niya matanggap kung paano siya trinato ni Rendon, na matagal na niyang nakakasama sa mga event.